ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty na sab kaadlaw ng Abril.
Sige niya makasabot. Pamati lini ho. Diri sa Marso buyan, mo ini siya.
O, Marso petsa singko.
Marso man ini. Okay.
Marso petsa singko, ano ka lamang? Tapos, ah,
Ang ini Marso pitsa singko, ang kuan basab ini. Ang diri na ini nabuyan nan gawis na Pebrero. Pag abot ng Marso, hamang ka ba magkuan ng Marso, magsugod ka pitsa.
ala, Pebrero. Ikaw sa pwede ko sa makasabot lagi, istoryahan ka.
Ikaw sa pag makasabot.
Kay singko man gud, singko. Di pagka April singko, amo na diri buya na, di ba? Di ba buya na? Gikan na, oh.
Amo gani ang kay pasabot ang buyan ng Marso, ari kaw mag oo, ang Abril isab na ari sab kaw magkuan sa Mayo.
Bayad na largo diri sa Abril. Buyan. Dili, bila kay kuman raman ka magbayad, bila mo ka tukutog kuman sa twenty-five ka adlaw. Gikan nan petsa singko. Ari ko diri na sa mo, gikan na petsa singko. Ini na sa bilangon nimo, abot diri, abot diri sa twenty. Amoy daw na sa imo bayaran kung kuman ka magbayad, pudton daw pagbayad dikon.
Amo lagi kay Abril man ini. Kay jaon man din nakabutang Abril.
Di kami kamuton magkasinabot kaya napagsabot amo sabsaon.